Dito. Kasi nung sinabi niyo sa amin noon, hindi niyo tinanggal eh.
Ito nga sir, pag-iba na naman, para matanggal natin yung mga laman.
Tutuluyan na natin ibahin. Kayo lang ang may
Kahit na ganyan, hindi naman pantay yung sukat eh. Lahat dapat iano yan.
Hindi, huwag ka na mag-ano kasi unang-una, hindi niyo pag-aari ito.
Kaya nga lahat naman eh.
Oo, kaya nga, oo. Oh, eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Kayo ba ang galit ah? Nasa naula niyo na yung kali, kayo ba galit eh? May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Kami na lang manonood. Kami na lang manonood. Tagalin niyo na yan. Sige.
Alin, yan. Ito, kakalasin na namin dito.
Sige, yan nasa baba. Tagalin mo yan. Tamo, oh. Oh. Unti-unti kinakain eh. Kinakain niya eh. Oh. Baka susunod, wala na to, sarado. Kailangan makakapasok yung truck natin dito.
Hindi baka pa, pinatras ko eh.
Nakaraan sa kabila tayo eh.
Ano, doon sa kabila lang ano, abangan tayo eh.
Yung may lababo, yung matanda. Di ba yun yun, yung may lababo, yung matanda?
Jen! Ano? Tanggalin mo! Hindi, pare. Oo. Wala nung nangako sa akin. Hindi. Kabila. Kasi nung sinabi niyo sa amin noon, hindi niyo tinanggal eh.
Ito nga sir, pag-iba na naman, para matanggal natin yung mga laman.
Tutuluyan na natin ibahin. Tuluyan na natin.
Kabila lang, kabila lang.
Pare, ang laki ng kinain niyo. Ang laki ng kinain niyo.
Hindi na.
Na po eh.
Sa kabila.
Malamang. Hindi, kinukuha ko lang yung ano. Hindi,
Pare,
Hindi na, iikot na lang yun.
Nung nakaraan dito tayo eh.
Tanggalin mo pa yan. Tanggalin nyo yan. Tanggalin nyo.
Pumasok tayo rito.
Tanggalin nyo lang.
Pero sasakyan hindi.
Ayaw nila tanggalin eh. Sige. Cutter! Cutter, fly! Ito. Ibawa mo kanina.
May cutter ka ba pa?
Pinalik kay Joel.
Ay, si Joel, oh!
Joel!
Cutter!
Joel, cutter daw eh. Wala nga daw eh. Hindi pa kaya yung ano, yung cutter. Para yung ano, fly, saka yung cutter. Kanino?
Sa tao nyo, kinuha na.
Sino, sino?
Yung isa.
Sino dyan?
Yung place na dilaw, dala na niya, kinuha nila.
Oh, sino, sino?
Kinuha na, kinuha na.
Ate sino? Di, sukitin nyo na, sukitin nyo. Sukitin nyo.
Hindi pa lalabas na Jerry, pasuhin mo pa.
General Sukat. Well. Ano siya?
Inaabot din yan eh.
Jerry, Jerry, Jerry.
Yung ilog, yung ilog. Yan, yan, yan.
Paunti-unti eh. Pero ito, tinan mo, pwede naman ito.
Ay, yung tunay.
Hindi, ito ang tunay niya, no? Ito.
Ayun.
Yan ang ano niyan.
Ito yung may PVC. Oh, yeah, yung PVC.
Yung tunay, ito. Ito yung tunay, no? Ito, tingnan mo. Cutter, Jerry. Huwag na dito, ha? Ha, huwag na yan, ha? Kaibigan na kita rito. Hindi, baka bumagsak yan. Hindi naman babagsak yan.
Eh, dyan, oh, dito, oh. Ayaw mo na, dito, oh. Jerry, ito, oh. Ayan, oh. Oh, pinamamasi. Bawasan mo yan. Bawasan, ito, babae, baba. Pinanano. Oh, yan, inside dito, yan.
Nilalak ito eh. Hindi, pukpukin mo eh. Ayaw mo kasi.
Mababasag naman yan eh.
Ano naman bahay ko?
Tama na naman yan. Hindi na pantay sa akin. Ano yun? Dapat lahat yan. Kasi hindi naman ganyan makasukat ng mga bahay dyan eh. Dapat lahat. Ay, yan lang inano nyo.
Eh, sir. Ano yan, sir? Kaya ano naman.
Okay na yan.
Tibag na naman eh.
Dapat pati mga bahay, ano? Hindi naman pantay lahat ng bahay dyan eh.
Ayusin na lang para hindi na tayo magkagulo.
Ang dami-dami lagpak na bahay.
Para hindi na tayo magkaano.
Awatin mo na. Awatin mo, ha? Baka para hindi na lumaki, ha? Awatin nyo na.
Mga dami bahay na inano dyan.
Kasi, ito pare, ha, tatapatin ko kayo, ha? Hindi ako nagpunta rito para maggiba. Nagpunta ako dito kasi nirereklamo. Diba, Gaw? Alam mo naman yan, eh, di ba? Eh, pinagbigyan ko kayo.
Oh, lahatin na lang pag
Oo.
Oo, lahatin nyo na lang.
Hindi, tibag na naman eh.
Hindi lang yan.
Okay na.
Oo, hindi, ito ha.
Kami na
Hindi pantay lang
Oh.
magtutuloy na.
paano. Hindi naman sukat eh.
Titignan nyo, tignan nyo. Kayo lang ang may nag-stay eh.
Kahit na ganyan, hindi naman pantay sukat eh. Lahat dapat i-ano yan.
Hindi, wag ka na mag-ano kasi unang-una, hindi nyo pag-aari ito.
Ano namin yan. Kaya nga lahat naman eh, yung mga pag-aari.
Oo, kaya nga, oo. Oh, eh.
Kami na po magtutuloy.
Hindi naman pag-aari ni mama lahat yan ah.
Kayo na magtuloy ha.
Oo, kami na. Masakit lang makita eh.
At least, oo.
Nakikita niya kasi tinitibag, nasasaktan.
Oh. Siyempre, wala tayong magagawa, oo.
Kaya, oo, kami na lang po magtutuloy.
Hindi, yung pagdating ng caption, nag-iiba yung caption natin, ha? Kasi kay Joe Malone, nag-iba yung caption niya eh.
Ano ba? Ito, sasabihan ko rito, ito, sasabihan ko ito, ha?
Yan ano nyo na yan, pag kung ano yung ano na, magiba dyan, ganun talaga eh.
Oy, ate! Huwag na rito, ha? Ito na, ito, pinagbigyan ko na kayo dito, ha? Huwag na yan, ha?
Okay, electrical.
Dito tayo dyan. Dito tayo magkano.
Gaw!
Kaya may electrical.
Ha? Tara, tara. Four! Four! Move!
Pa umiyak, hindi pa ano, mga ano.